Alright mga boss, kumusta po kayo lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga bossing, andito tayo sa may bahay ng aking kapatid. At ito, meron tayong ginagawang konting renovation. So ito yung ating mga materyales. Meron tayong hollow blocks, yan, gravel and sand. And then meron din tayo mga siparlins, tubular bars. At ito yung mga deform bar na gagamitin natin. So meron tayong 16 mm and 10 mm saka 9 mm. So yun yung mga deform bar na available sa atin, mga binili. At dito nga pala, ayan din yung mga gagamitin na PVC at coco lumber. So dito, nag-bend ako ng para sa ating stirrup. So ito. Ito nga pala mga boss, no, yung napapadali yung ating pagbe-bend ng ating stirrup sa pamamagitan ng ating ginawang bender. So ito na-feature ko na rin before yung aking kung paano ko ginawa itong bender natin. So mas madali na pag gumamit kayo ng mga bagay, no, na makakatulong sa inyo para mapabilis, mapagaan yung inyong trabaho. At ito talagang gamit na gamit na ito. Yan, kita naman sa mga bakas ng kanyang pagkakauka. So pasok dito sa loob at ito medyo maliit lang talaga yung pagkakayari ng ganitong mga bahay. At kailangan mo talagang i-renovate, no, or i-improve yung sa harapan tsaka dito sa likuran. So inuuna namin yung nasa likurang bahagi at medyo mahirap talaga na gumalaw kapag ganito yung space tulad nito paglalagay ng column. So mahirap siyang ilagay ng nakabuo na or naka-assemble na yung mga column. Kaya dito na natin ikakabit tong mga stirrup niya. Yan. So yun yung aking kasama, yung aking poging kapatid. Yun, kaway mo na. <laughs> So ito ay pinagtutulungan namin gawin at sana matapos namin ng mas mabilis, no. Mahirap lang kasi talaga mag-assemble o gumawa ng ganitong bahay, lalo't masikip yung space. Buti nga lang dito sa likod ay hindi pa rin nagagawa kung sakali na meron na rin dyan. Mahirap gumalaw lalo na kapag mayroon ng mga gamit, no, sa loob ng bahay. So ito nga pala yung Itsura ng bahay na ito. Meron siyang ano, second floor na nakaabang pero maliit lang. And then ito, open space. Kailangan mo pa rin ayusin. Pero kung magre-renovate ka, no, second floor, mas mainam na tanggalin na lang talaga tong slab nito kasi napakababa. Ayan o, abot kamay lang. So ganito yung mga design ng bahay at kailangan mo talagang ayusin din. So ayan lang mga boss at maraming salamat po sa inyong lahat.